Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isang katanungan ng isa nating taga-subaybay. Narito si Miss Eva para sabihin sa atin kung ano ang tanong ng ating viewer.
Magandang araw po sa inyong lahat. Naririto na naman po tayo para basahin ang isang comment na ipinadala ng ating taga-subaybay. Ako po ay isa ninyong masugid na taga-subaybay. Marami akong natutunan sa inyong mga topic. Meron din akong sariling katanungan. Ako ay isang OFW dito sa Saudi Arabia. 6 na taon na akong hiwalay sa aking asawa. Naghiwalay kami dahil hindi ko na matiis ang mga ginagawa sa akin nang kami nagsasama pa. Kasi palagi siyang lasing at ako'y binubugbog. Kaya tuloy naisip kong lumayo at magtrabaho sa abroad. Sa ngayon, ako ay nakahanap na ng boyfriend sa Pilipinas. Nabalitaan siguro ito ng aking ex dahil ibinalita ng aking kaibigan na siya ay pumunta sa aming barangay hall para magreklamo at ipa-deport ako. Natatakot ako, attorney. Paano kung ma-deport nga ako? Talagang ayaw ko nang bumalik sa kanya. Umaasa ako sa inyong legal opinion. God bless po.
Thank you, Eva. Mga kaibigan, tatalakayin natin ito bilang isang patnubay lamang at kung anuman ang aking mga kuro-kuro sa topic na ito, ito ay mga sarili kong opinion lamang at hindi maituturing na legal services. Gayon din sa mga katanungan sa comment section ng ating channel. Ang aking mga sagot ay mga sarili kong opinion lamang. Pero bagong lahat, shout out muna tayo kina Nails Care Tutorial. Happy birthday kay Mario Ignacio ng Hawaii. Shout out kay Elizabeth Obra ng Hong Kong. LB Salvador ng Hawaii. Shout out kay Johnbo Okinawa Corpus ng Japan. Roger Pascua ng Quezon City. Happy birthday kay Ani Lagrusa ng US. Happy birthday kay Ron Banot Balulong ng Guam. And happy, happy birthday kay Dr. Josephine Caburnay ng Binalonan, Pangasinan. Kung gusto niyo magpa-shoutout, please send us a message sa comment. Balik sa ating topic. Pwede bang ma-deport ng isang OFW na may asawa sa Pilipinas ngunit hiwalay na siya at meron na siyang nahanap na karelasyon?
Una sa lahat, alamin muna natin kung ano ang deportation. Mga kaibigan, ang deportation ay isang administratibong paraan kung saan ang isang dayuhan na naninirahan sa isang banyagang bansa ay inalis, itinapon sa kanyang sariling bansa pagkatapos na hatulan ng otoridad na lumabag siya sa mga batas sa immigration o idineklara na siya ay isang malinaw at kasalukuyang panganib sa katahimikan ng komunidad kung saan siya nakatira. Ang kapangyarihang i-deport ng isang dayuhan ay isang eksklusibong otoridad ng dayuhang bansa kung saan siya naroon. The power to deport a foreigner is an inherent and exclusive authority of the foreign country in which he is staying. Sa madaling salita, ang may kapangyarihan para ma-deport ang ating taga-subaybay na OFW na nasa Saudi ay ang otoridad ng Saudi Arabia. Ang deportation ay manggagaling sa Saudi, hindi dito sa Pilipinas. Ang deportation order hindi manggagaling dito sa Pilipinas, sa ating bansa. Meron din tayong kaunting nalalaman sa mga grounds para ma-deport ang isang dayuhan sa Saudi dahil tayo naman ay nagtrabaho sa POEA, Philippine Overseas Employment Administration, bilang isa sa mga abogado roon at ilan sa mga grounds para ma-deport ang isang dayuhan sa Saudi ay kagaya ng nahuli sa akto ng pangatlong pagkakataon na hindi dala ang ikama. Yung ikama ay isang permit sa paninirahan sa mga dayuhan, binigay sa mga dayuhan na dumating sa Saudi gamit ang isang employment visa. Overstaying o nagpasuna ang ikama. Ganon din, kasangkot sa trading ng visas at pamimeke ng mga documents, maaari kang i-deport mula sa Saudi. Ganon din, kung hindi ka nagbabayad ng utang sa bangko at sa mga credit cards, pwede kang i-deport. Criminal records, gaya ng robbery, theft, embezzlement, pwede kang i-deport, paalisin dyan sa Saudi. Kung may nakakahawang sakit gaya ng HIV, AIDS, Pwede kang paalisin dyan sa Saudi. Peking dokumento o maling information gaya ng peking degree na pinag-aralan. Ganon din, immoral activities gaya ng prostitution, adultery, pwede kang i-deport. Paggawa at pagbenta ng alak. Yan, isa ring dahilan para ikaw ay ma-deport mula sa Saudi. Mga kaibigan, kagaya ng sinabi natin, ang may exclusive na kapangyarihan para ma-deport ang ating taga-subaybay sa OFW sa Saudi ay ang government ng Saudi. Hindi ibig sabihin na dahil nagreklamo sa lupong barangay ang kanyang asawa ay pwede na siyang mapaalis, mapauwi mula sa Saudi. Kung wala namang linabag na batas ng Saudi gaya ng mga ibinigay nating halimbawa, ikaw ay hindi i-deport ng gobyerno ng Saudi. Ngunit hindi rin nangangahulugan na ligtas ka na sa problema. Dahil kung hindi ka man madideport mula Saudi, kung ikaw naman ay nagbakasyon dito at umuwi dito sa Pilipinas at sa boyfriend ka tutuloy, hindi sa iyong asawa, maaari kang sampahan ng iyong asawa ng kasong adultery. At habang nakabinbin ang iyong kaso sa korte, maaari siyang mag-apply ng hold departure order para pigilan ang iyong pagbalik sa Saudi at para harapin ang kasong isinampa sa iyo. Pero ano ba ang hold departure order? Ang hold departure order ay isang utos na pigilan ang isang individual na umalis sa Pilipinas at para makakuha ng hold departure order, isang kasong kriminal ang dapat na nakabinbin, nakapending sa Regional Trial Court. Ang HDO ay dapat ibigay ng RTC na nag-uutos sa Bureau of Immigration na hawakan, pigilan ang pag-alis ng pinangalanang tao. Kung sakaling ang kaso ay hindi kasama o hindi nasa ilalim sa HDO, maaari pa rin sumangguni sa Department of Justice para sa application ng tinatawag na Immigration Lookout Bulletin Order. Kung wala pa ang kaso sa korte, meron ding pinapalabas na Precautionary Hold Departure Order kung saan ang isang respondent sa isang criminal complaint ay maaari ng legal na pagbawalan ang pag-alis sa bansa kapag nag-apply at nagpalabas ng Precautionary Hold Departure Order, PHDO, ng korte.
Ang PHDO ay isang nakasulat na utos na inilabas ng korte na nag-utos sa Bureau of Immigration na pigilan ang anumang pagtatangka ng isang tao na umalis sa Pilipinas dahil siya ay pinaghihinalaan na kasangkot sa krimen kung saan ang pinakababang parusa na itinakda ng ating batas ay hindi bababa ng 6 years and 1 day. Pero kapag ang nagkasala ay isang foreigner, hindi na titignan kung ano ang parusa. Either 6 years, 5 years, 1 year. Pwede siyang i-deport. Kaya sa taga-subaybay nating nagtatanong, ikaw ay hindi mapapaalis dyan sa Saudi kung wala kang nilabag na batas ng Saudi. Ngunit kung ikaw ay magbakasyon dito sa Pilipinas at sampahan ka ng kaso ng iyong asawa, may posibilidad na maantala ang iyong pagbalik sa Saudi kung makakakuha siya ng Hold Departure Order o kaya HDO. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. At maraming salamat sa inyong panonood. Huwag niyong kalilimutan mag-subscribe sa aking channel. See you again sa ating next video.